Madami nga bang multo sa Malacanang?
Diyan marami yung multo.
Multo.
Meron talaga <laughs> multo rito.
Talagang may mumo dyan. Sabi ko, ilan nakita mo niya? Mga lima.
Mga kaibigan, ang Palasyo ng Malacanang ay ang opisyal na tirahan at pangunahing opisina ng Pangulo ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa distrito ng Maynila ng San Miguel sa kahabaan ng Jose P. Laurel Street. Hindi lahat ng naging presidente ng Pilipinas ay tumira dito sapagkat ito raw ay binabahayan ng iba't ibang kaluluwa. Kinumpirma ito ni former President Rodrigo Duterte noong kakaupo niya pa lamang sa pwesto kung saan sinabi niya na ayaw niya raw tumira sa Malacanang sa kadahilanang maraming multo.
Kasi baski tanungin mo yan si Imee Marcos, nag-usap kami. Talagang may mumo dyan. Sabi ko, ilan nakita mo niya? Mga lima.
Ito rin ang pinaniwalaan ng ika-15 Pangulo ng ating bansa na si Benigno Aquino III. Naniniwala rin siya sa mga kwentong katatakutan na bumabalot sa Malacanang kaya naman nung siya ang presidente ay mas pinili na lang nito na tumira sa Bahay Pangarap na matatagpuan sa Paco, Manila. Ngayon mga kaibigan, saan nga ba nagmula ang mga kwentong ito na nagsasabing maraming multo sa Malacanang? Ayon sa aking research, ang mga kaluluwa raw na palaboy-laboy sa loob ng Malacanang ay ang mga ligaw na kaluluwa ng mga taong napatay noong World War II. Sinasabi na ginamit ng mga Hapon ang gusali ng Malacanang noong mga panahong iyon bilang kanilang substitute headquarters. Ang mga kwentong ito ay kinumpirma ng kasalukuyan nating presidente na si President Bongbong Marcos at sinabing marami daw talagang nagpaparamdam sa lugar na to.
Diyan marami yung multo.
Multo.
Meron talaga <laughs> multo rito.
Ang mga Marcos din ang may pinakamadaming karanasan patungkol dito dahil sila ay nanirahan sa Malacanang sa loob ng 20 taon. Sinabi din ng mga naunang residente ng Malacanang na si Senator Imee Marcos daw ay may katakot-takot na karanasan patungkol dito kung saan noong bata siya ay nakita niya raw ang multo ni dating Pangulong Manuel L. Quezon sa isa sa mga kwarto sa palasyo.
Ilang mga empleyado rin ang nagsasabing malakas daw ang presensya ng iba pang yumaong pangulo sa lugar na to, kagaya na lamang ni na former President Manuel Roxas na makikitang humihithit ng sigarilyo at former President Carlos P. Garcia na makikitang naglalaro ng chess. Hindi lang yan dahil nagbahagi rin si President Bongbong Marcos ng kanyang mga nakakatakot na karanasan patungkol dito sa isang vlog ni Toni Gonzaga na pinamagatang The Malacanang Tour.
Tapos pag dumadaan ka, bumubukas yung pintuan na hindi mo ginagalaw. Yung
Sinabi niya rin na sa front garden ng Malacanang kung saan makikita ang isang malaking balete tree ay madalas daw silang mag-alay dito ng mga pagkain nung sila ay bata pa sa paniniwalang may mga duwende at kapreng nakatira sa punong ito. Speaking of balete tree mga kaibigan, ang asawa ni former President Fidel V. Ramos na si Amelita Ramos ay may karanasan din sa punong ito. Noon pa man ay kilala na ang former First Lady sa kanyang pagmamahal sa mga halaman at noong sila na ang naninirahan dito ay madalas siyang magtanim ng mga bulaklak sa tabi mismo ng puno ng balete. Katakataka na ang mga tanim nito ay mabilis na namamatay gayong lagi niya naman itong inaalagaan. Isang araw ay tinanong siya ng isang empleyado ng palasyo at sinabing, "Nagpaalam na po ba kayo kay Mr. Brown?" Sagot naman ng First Lady, "Sino si Mr. Brown?" Si Mr. Brown mga kaibigan ay ang pinaniniwalaang kapre ng Malacanang Palace. Siya raw ay madalas na nakaupo sa tabi ng puno habang humihithit ng sigarilyo at pinoprotektahan ang iba't ibang sulok ng palasyo. Nung magpaalam na raw ang First Lady kay Mr. Brown kung pwede ba siyang magtanim ng bulaklak sa paligid ng puno, ay katakatakang naging maganda at malusog ang pagbunga ng kanyang mga itinanim. Mga kaibigan, ang mga kwentong ito ay walang anumang patunay o ebidensya, pero ito ay galing mismo sa mga taong nanirahan sa lugar na to.
meron talaga multo rito.
Marami dyan ang matatawa lang at hindi maniniwala, pero kung iisipin ay napakatanda na ng ating mundo at wala talaga tayong kaalam-alam sa mga bagay o nilalang na mas naunang dumating dito sa lupa. Irespeto na lang natin ang paniniwala ng isa't isa dahil gaya nga ng sinasabi ng iba, ay wala namang mawawala kung ikaw ay maniniwala.
Kasi baski tanungin mo yan si Imee Marcos, nag-usap kami. Talagang may mumo niyan. Sabi ko, ilan nakita mo niya? Mga lima.
Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi.
Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.
Diyan marami yung multo.
Multo.
Meron talaga <laughs> multo rito.
Talagang may mumo dyan. Sabi ko, ilan nakita mo niya? Mga lima.
Tapos pag dumadaan ka, bumubukas yung pintuan na hindi mo ginagalaw. Yung